2 days after ng pagsalanta ni BagyongUlysses. What is up to you guys? This is your REPA MotoVlog. For today's video, guys, 2 days after ng pagsalanta ni BagyongUlysses dito sa Marikina. Yan, napapansin nyo, hindi ko dala si Repa, ang dala ko yung scooty namin. Kasi meron akong pipick upin kasama ng katrabaho ko sa may QAB. So dito ako dumaan kasi sasabay kami pupunta. Ay kukunin kami ng mga relief goods para sa mga nasalanta ng BagyongUlysses, mga kababayan ko sa Marikina. Someone made this possible, tong free transportation ng mga relief goods. Kasi yung kaibigan ko na SK Kagawad, may ginawa siyang programa, which is ito nga, free ride, free transportation para sa mga relief goods or sa mga donations na gustong ninyo na makarating sa may Marikina. So ito yung ginawa niyang programa na free transpo. So ngayon, yung isang katrabaho, isa siya sa mga na-invite ko dito, and fortunately, yung professor niya magbibigay ng donation kasi actually dapat meron siyang pasok ngayon sa masters niya. Pero nagpaalam siya sa professor niya kung pwedeng maghanap ng mga donations at maibigay sa mga kababayan natin taga Marikina na salanta ng bagyo. Si Sir Tonyo, so shout out to you Sir Tonyo, katrabaho ko. Shout out to you sir. Shout out sa iyong professor na pinagbigyan ka na huwag mo nang pumasok ngayon at magbibigay pa ng donasyon para sa mga nasalanta ng bagyo. Ayan. Thank you sir. Actually dalawa sila. Meron pang isang professor si Sir Tonyo na nakapagpaalam din siya at pinayagan din siya. Thank you sir. God bless po.
And ayun, magbibigay din siya ng donasyon. So after namin kunin yung sa may QAB, didiretso na kami ng Valenzuela. Doon na kami kukuha. Eto na po ngayon ang sitwasyon ng San Mateo. Meron pang mga bakas ng putik. Ayan, ayan, nandito tayo sa bridge. Eto yung nakita ko sa Facebook na sobrang lubog. Above niyan, yan, yung railings na yan, kasing taas niyan. Or mas mataas pa dyan ay sa tingin ko. Ayan, medyo, ala, may landslide pala dun, oh. So, kaya natin to basta sama-sama magtutulong-tulong, no? Ayan, para sa mga gusto din magpadala ng donasyon nila dito sa Marikina, San Mateo, i-comment down below sa mga gusto magpadala at kami mismo pupuntahan namin kayo para pick upin yung mga donations nyo at ibigay natin mismo sa mga nasalanta ng bagyo. Yan, mamaya update ko na lang kayo pag nagkita na kami ni Sir Tonyo. O yan, so mamaya na lang ulit, no guys. So ayan, mga repa, nasa Commonwealth na tayo. Malapit na kami magkita ni Sir Tonyo. So yun, so habang hihintayin natin si Sir Tonyo, ayun na pala siya. Ayun na, siya na yun. <laughs> Hindi niya ako nakilala, nakascooter ako ngayon eh. <laughs>
Kaya pala hindi ko nalaman kasi ibang dala ko ba't
Nakascooter ako ngayon. Siyempre para hindi tayo hirap, magbibitbit tayo ng mga donasyon eh.
yung bigas tsaka dito na sa akin eh. Sa U-Box. <laughs> Ha?
Nakuha mo na? Nakuha mo na?
Hindi, yung dun sa amin, may nagbigay din dun eh. Sa Oo.
Ah, may mga nagbigay sa inyo? Uy, salamat, salamat.
Yung ano sa may...
Eh, si Sir Tonyo, yan. Ito, ano ka na muna, yan.
Yan ang mga vlog.
Yan, si Sir Tonyo. Dalawang prop niya yung magbibigay ng mga donasyon ngayon.
Dapat din ngayon.
O yan, simulan na natin. Baka umulan pa. Tara.
Sabay ako sa'yo. Ay, susunod ko sa'yo ha.
Convoy ka.
Oo, wag dikit ng dikit. Ay, wag singit ng singit.
<laughs> Tara. So yan mga repa, simulan na natin to. Kunin na namin yung donasyon sa katrabaho, sa professor ni Sir Tonyo. O yan, diretso lang tayo, Commonwealth. Let's go. So yan mga repa, nandito na kami sa meeting place ng donor na nakuha ni Sir Tonyo, na yung professor niya. Doktor po pala ito. Ayun, so nagma-masters kasi siya ng nursing.
So yan, dito na kami sa may China Bank, E. Rodriguez Cordillera. Hinihintay na lang namin yung donor. Waiting game na lang kami. So dito namin tatali. Buti may nagdala ako ng tape para safe na safe yung donasyon na makukuha natin. Alright. So mamaya babalikan namin kayo. Peace out. Salamat, Doc, ha. Salamat, Doc.
God bless, Doc.
God bless po.
Apo, Doc.
Ang dami nito mga repa, oh. Pamigay, oh. May damit, may ano, grabe repa.
Dami.
Ayan, so shout out to you, Doc. Doc, salamat, Doc. So yan, puntahan naman namin yung isa namin kasama. Sa balik kami ng Marikina. So yan, mag-aayos na lang kami. So maya maya, alis na kami. Peace. So yan, pabalik na kami ng parang kasi may isa pa kaming kasamahan doon na magdo-donate din. At kukunin namin yon, tas sasama na rin siya sa amin papunta ng Valenzuela. So shout out to you, Sir Tonyo. Wow, ang pogi oh. Kasi Aerox Big Bike. Wow! <laughs> Wow! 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 <laughs> Di ba? Oh, mukhang big bike oh. <laughs> Ayan ang big bike na Aerox oh. Oh, tamo tiga mo. Di ba? Pangbigatin eh. So ayan, so siguro sana makatulong tong mga konting nalikom namin ngayong araw na to, no. Actually, etong tong proyekto na to, nasimulan na to nung kaibigan kong nag-start nito, si Gian. So shout out to you, Gian. So nasimulan niya na to kahapon pa lang. So sa tingin kong isa pang malaking bagay na makakatulong sa mga kapwa nating nasalanta ng bagyo is yung mask tsaka face shield. Kasi kung iisipin nyo, mga repa, yung mga tao siksikan na po sa evacuation center. At talagang wala silang mask dahil ay! <laughs> Wala silang mga mask, wala silang mga face shield. So Bukod sa siksikan na yung mga tao, nakakalimutan na nila na merong COVID sa panahon ngayon. Na meron tayong pandemyang nararanasan ngayon. Nakalimutan na nila yon.
NANI?
Nakita nyo yon? Enforcer, kuma-counterflow. Di mo maintindihan kung bakit. Yan, balik tayo sa pinag-uusapan natin. Kahit maliit na bagay lang, kahit mga pinaglumaan yung damit, yung mga kumot, mga hindi nyo na ginagamit, mga damit na hindi nyo na ginagamit, pwede nyo ibigay sa atin para maitulong natin sa mga kapwa natin. Pag mga pagkain, malaking bagay yung pagkain. Yung mga panglinis, mga gamit panglinis, like kagaya ng mga brush, detergent, ayan. So, yan yung mga isa sa mga pinakakailangan ng mga kababayan natin. So, bukod doon, isa sa mga pinakakailangan din nila is yung mga gamit pang baby. Kasi marami rin ding mga kababayan natin na damay, yung mga babies nila wala na kasi nasalanta na, wala na talaga silang naipundar, kundi wala na silang mga naisalba, kundi yung mga sarili lang nila, you know. So, isipin mo yun, may mga babies, may mga matatanda. So, kung meron kayong extra dyan, isang pirasong pampers, malaking bagay na yan. Wala naman yan sa liit o laki, sa dami, o isang piraso. Yan. Malaking bagay na yan para sa kanila. Yung iba wala talagang ano, yung iba bumalik sa mga kani-kanilang bahay kaya kailangan nila ng mga panglinis. Kasi punong-puno ng putik eh. Kailangan nila ng panglinis. Isasalba nila yung mga bagay na pwede pa nilang maisalba doon kahit nabasa na ng baha, naputikan, lilinisin nila yon para bumalik sa dati nilang buhay. So yun, mag-iingat kayong lahat mga repa. Mamaya na lang ulit pag malapit na kami doon sa may parang or doon na mismo sa may parang para ma-document natin at baka mapuno yung ating battery, ano. Mapuno yung battery. Ay, anyari, tanga. <laughs> Baka mapuno yung ating memory card. So, yan. Wow! <laughs> Peace! Ayan. Uy, shoutout kay sir, oh. Naka-arrow din. Naka-spoiler siya, tsaka naka-iridium lens. Sana makausap natin siya, matanong natin siya sa bumili ng spoiler. Ang ganda, oh. Naka-carbon pa.
Sir, saan ka bumili ng spoiler?
Ano na?
Saan ka bumili ng spoiler?
Ano lang po ito, mall.
Ha?
Sa mall lang po.
Sa mall lang?
Opo.
Sa Spider mismo?
Opo.
Ah, okay.
Gear up, sir.
Ah, sa Gear Up. Sa may market market?
Dito po, sir, sa may Trinoma po.
Ah, Trinoma. Ah, nga pala, meron pala doon. Pogi ay araw din eh, no?
Araw din ba yan?
Oo.
Ah, <laughs>
Araw din eh. Ganda eh, oh.
mga binilang ko rin ito, bukod din po.
Oh, Iridium. Naka-Iridium ka?
Opo.
Magkano yung spoiler?
Sa Shopee ko lang ito nabili, ano, 400.
Ah, sa Shopee.
Opo.
Sabihin mo lang, salamat Shopee!
Kuran sa Shopee. Sige, hanapin.
Pag ito, sir, ano, 600.
Yung lens.
Opo. Ay, 800 pala, 800.
Sa Shopee din.
Opo. Pero meron din mismo sa Gear Up, pinataon lang, wala lang stock eh, na ano.
Ah, pero meron din doon.
Oo. Pero sir, meron kang makakachempo ka, yung may free na smoke lens lang.
Ah, ayos. Yung may free na.
Oo. Pero nga, yun yung
Hindi, ito, binili ko, wala. Walang kasama eh.
oh, wala eh. Wala. Ano lang, pinamimigay lang nila sticker.
Mas maganda yung ganyan eh. Sticker.
Oo, sticker. Meron din sa may Casco Market, sa may
Ah. Ah, kasko. Oo. Tama.
pwede rin doon.
Yung ganda, yung ano, yung spoiler. Saan punta mo, sir?
Ah, ano pa sir, San Mateo pa.
San Mateo? Taga San Mateo ka? Ha? Ah, ito magde-deliver kami ng mga donation sa Marikina.
Oo, yun nga rin sa amin eh. Binaha din yun sa amin sir, yung mga second floor yung baha.
Binaha din kayo? O buti hindi na ano yung motor mo.
Para-paraan na lang.
Para-paraan na lang. Ayos. Ayos yun. Ang pangalan mo, sir?
Anjo.
Anjo. Oh, shoutout sa'yo, Sir Anjo.
Naka-vlog ka sir?
<laughs>
<laughs> Anong ano mo sir?
Ano yun, maliit pa lang yun. REPA MotoVlog.
Repa?
Ah, maliit pa lang yun.
Sige sir, i-subscribe ko sir.
Yeah, ingat ka, sir, ha. Ayan, si Sir Anjo. Shoutout kay Sir Anjo. Yun. Ano, para-paraan lang talaga para maka, ano, yung motor, makaligtas yung motor sa baha.
Pero makapasok sir. Saan ka ba nakatira sir?
Ha?
Saan ka nauwi?
Sa Marikina din.
Okay.
Kinuha lang namin to sa E. Rodriguez, Quezon Ave.
Oo. Dito ako, may bahay rin kasi kami dito sa Barangka, pero yung baba namin, puro mga na...
Ay, binaha din dyan eh.
Oo. Parehas, lahat ng bahay namin sa San Mateo, tsaka dito.
Binaha din.
Oo.
Nako. O, kamusta naman? Naka-recover na.
Oo, nakapaglinis na ng Huwebes.
Nakapaglinis na. Abuti naman.
Wala, ba, walang aasahan eh.
Oo, ang hirap din.
Walang diskarte na lang.
Ang hirap din na nangyari, grabe. Buti kami, hindi naman kami inabot.
Sige sir.
Sige sir, ingat.
Dito na tayo. Ingat, ingat! So ayan, nandito na tayo sa ano, sa may Tañong. Ito yung isa sa mga pinaka lumubog na ano, na lugar dito sa Marikina na hanggang ngayon eh maputik pa din. Kitang-kita nyo naman. Ayan. Ayan, so ang Imprint Customs ay sarado po. Ayan po. Ayan o, dalaw lang, tingin lang. Alright. Ayan, ganito na po ang sitwasyon dito. Halos madami pang ano, daming tao, daming kakalat-kalat. Tsaka marami rin dumaan na ano na mga tawag dito, fire truck siguro para tumulong sa pag ano, uy, may ano ng ayun oh. Grabe dun. Ito, mga gamit oh. Yan po ang naging resulta o aftermath ng nangyaring pagpasok ni Ulysses po. Mukhang uulan pa, wag naman po sana, Lord. Ayan, pati yung Takara Tires na binisita ni Automatic, sigurado ko pinasok din yan. Ayan oh. Ayan oh guys. So grabe pa, maputik pa dito sa lugar na to. Ang Provident. Ang Provident na talagang nilubog hanggang third floor. So ayan, this is Provident. Grabe, daming tao. Mukhang grabe yung tinama dun sa loob oh. May mga iskinita kasi dito sa loob. Oh, guys. Guys, grabe guys. Oh guys, grabe guys. So, malaking tulong po ang ibibigay ninyong mga damit, donasyon, pagkain, gamot kung maaari, mask. Napakadami kong nakikitang walang mask. Ayan. So, grabe guys. Grabe. Oh guys. Guys, so bagsak presyo yan sigurado pagdating ng ano, next year. Grabe guys. Oy, teka, ito pala yung river ano, Marikina River guys. Guys, oh. Wow, guys, this is Marikina River.
Yes guys, this is Marikina River. Grabe guys, oh. Oh my God. Grabe guys. Yan, so what's up sa inyo mga repa? Yan. Grabe ito. Nakakuha na ulit kami. Ito na, iba na. Kasama ko ngayon si ano. Kasama ko si Gian. Gian. Yo. Yan, nakuha na namin yung mga donation galing sa tropa. Ito, dami oh. Saka to. Yan, tara, tuloy na natin. Padala na natin. Woo! Grabe, kung umabot kayo sa video na to, gusto ko lang ipagbigay alam sa inyo na nasemplang ako. Di ko na siya na-record. Di ko na na-record kasi pinatay ko na yung vlog. Gusto ko mag-focus sa pag-ano, pero nung... Ay, Diyos ko. Lord, thank you at buhay pa ako. Dumulas yung likod ko. Dumulas yung likod na gulong. Tapos, ano lang, umambon, maaraw. Tapos umambon na siguro mga isang minuto, 2 minuto lang. As in, ganun lang. Tapos biglang, pagliko ko dun sa may Metro Pack, patagos ng Goto Bob, yun na. Nadulas na yung likod ng gulong ko. Yun, nagpalit na ako ng, dumiretso kagad ako sa ano, Imos, shoutout kay Imos at kay Boss Joey na tinulungan ako at naisingat ako sa trabaho. Yun, napalitan ko na yung side mirror tsaka yung ano, lever. Kaya kung mapapansin nyo, yung lever ko iba, oh, nagmagkaiba oh. Diba? So yun, patuloy lang kahit na ano, may sugat nga ako dito, sa tuhod may sugat din ako. Pero ayos lang, patuloy lang, bangon Marikina, kaya natin yan. Tuloy lang natin to. Ito na yung mga donation na galing sa mga kaibigan, sa mga kakilala.
Yata kayo si Felix yung taga
Yo. Yan, ganyan kadami yung dala namin. Shoutout kay Gian. Yan.
Sa
Yan, naka NMAX versus Rusi. <laughs> Yan, free transpo for relief goods, Bangon Marikina. Yan, ganyan. Ito yung mga iba kasama namin, no. May dalang relief goods. Ano yan, mga pagkain yan, no?
Pagkain, pagkain.
Tapos didiretso na natin to ng Nangka.
Hmm. Tama.
Nangka, maano din yun. Grabe din yung baha dun.
Lubog, lubog din sila.
Lubog din sila, di ba?
Lubog sobra. Parang
Ayun yung, oh, karugtong na yun nung ano, yung tulay nung San Mateo.
San Mateo, tama.
So yan, nasa Marikina Heights kami, nagpagas lang muna sila. Tapos, lalarga na ulit kami. Sus, Diyos ko. Ayan po. Kung inyong gustong malaman. <laughs> Sumemplang ako. Ayan o.
Yan, gas-gas. Gas-gas lang naman, nagpalit ako nito para lang tuloy-tuloy ang laban, no? So, yun. Babalik na rin kami sa ano, daan. Mamaya na tayo magkita. Peace! Woo! Yo, no? Yan, so mga repa, huling banat na. Papadala na namin to sa ano, saan natin papadala to?
Sanara.
Sa Nara. Doon kay ano, kay SK,
Chairman Jessica Soriano.
kay Chairman Jessica Soriano, yan. Yo, yo, yo. So huling banat na natin sa araw na to. Sup! Let's go mga repa! Woo! Huling banat na sa araw na to. Grabe, ginabi kami. Dami namin nahakot today. Di ako masyado nakapag-video-video dun sa may mismong evacuation center. Siyempre nakakatakot, nakakahiya naman. Pakita ko kung ano yung sitwasyon nila. Alam naman natin na talagang nasalanta sila. So far, sa nakita namin mukhang okay naman yung ano doon, yung sitwasyon ng evacuation center. Yung mga binabagsak namin na ano, binagsak namin kanina. Actually, nagbagsak kami sa may nangka. Yung pinagbagsakan namin ng ano, ng mga donation, may mga SK doon na nag-aasikaso, mga nagsusort ng mga pambabae, panlalaki, pambata, pangmatanda, yon. So sinusort nila yun doon. So all goods naman, pati mga pagkain meron din sila doon. May e-loading station din doon para makapag-internet yung mga kapwa nating ano, Mariqueños. So dito kami sa Parang, pinick up namin yung pinakahuling ano, pinakahuling donasyon. Dami ito nasa likod ko, ito kulay blue. Yung pa, last din yon yung kila ano, sa kaibigan namin si Felix. So shout out to you Felix, ang dami mong pinamigay na ano, na donation. Actually, yung pinakamadami kanya. Ayan oh, daming dala ni Gian oh. So, pauwi na, last ano na to, last drop off na namin ng mga donations. Sa mga gusto po mag-donate, comment down below. Kung kasan man kayo, kung ano yung mga gusto nyo, ano yung mga i-donate nyo, mag-donate kayo ng mga damit. Pwede rin kayo mag-donate ng mga ano, ng mga hygiene kits. Ayan, ano yan, importante, importante yan. Cleaning kits, pwede din. Cleaning kits, baby kits, pwede rin yan. Pwede pwede kasi marami tayong mga kababayan na may mga anak na babies. So, yun. Napaka-importante nun. Isa sa mga importante din, mga pagkain. Kung meron din kayo mga extra pagkain, pwede nyo ibigay. Comment nyo lang kung saan yung location ninyo. Pupuntahan namin kayo. Sa abot ng aming mga kaya, siguro mga weekends kasi may mga pasok din kami sa trabaho eh. So, kaya weekend namin ginawa to, November 14.
Saturday. So all goods naman. Bukas kasi may lakad na kami. May lakad ako, si Tonyo, sasamahan namin. So yun, sa mga gusto po mag-donate, comment down below. Use the hashtag Bangon Marikina, Bangon kasama si Repa. Yan, gamitin niyo yan. Bangon kasama si Gian. Yan. Bangon Marikina Riders. Yun. So, yun. Mamaya, i-drop off na lang namin ito. Diretso na rin kami uwi. Malapit na lang din naman ako dito. So, siguro dito ko na rin tatapusin tong vlog na to. Sana na nagustuhan niyo yung vlog. Di ko alam kung sobrang naging seryoso kasi yun ang pinangako sa inyo kanina. So, sana nagustuhan ninyo yung vlog at yun. Pag-pray natin yung mga kaibigan nating taga Marikina, pag-pray natin yung mga taga Rizal, pag-pray natin yung mga taga Montalban. At bukod doon, pag-pray din po natin ang ating mga kababayan sa Cagayan Valley, Isabela at Tuguegarao. Yon, dahil sila po ang mga sumunod na nasalanta ng bagyong Ulysses. So, yan, dito ko na siguro tatapusin itong vlog na to. Mag-iingat kayo. God bless. Stay safe. Stay dry. Always wear your mask. Always wear your face shields, mga kaibigan, mga repa. So, this is your REPA MotoVlog. Peace out, yo. So, see you on our next vlog. Teka! <laughs> Huwag niyo munang i-close. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, i-hit nyo na yung subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga upcoming vlogs namin ni Repa. So kasama ko ngayon kasi si Scooty. So next time, magkakaroon tayo ng malupitan na content. Kasama natin yung mga tropa. So tignan natin kung anong mangyayari. So yun, this is your REPA MotoVlog. Whoop! Teka lang, hindi siya nagbigay. <laughs> Alright, this is your REPA MotoVlog. Woo, woo, woo. <laughs> Signing off. Ingat, mga Repa! Scoot!